Hi guys, for today's video diay guys, nakaila na ba kamo nining mao nga tanom? So kini day nga tanom guys, mao ni siya gitawag og tigre-tigre. So maong gitawag siya tigre-tigre tungod kay ang lawas niining maong tanom mao man pod og kolor sa usa ka tigre. So nakahibalo na ba ang tanan guys nga kini diay siya nga tanom epektibo kayong tambal sa mga samad-samad ug sa mga nuka-nuka sa atoang lawas? So ang pamaagi sa pagtambal ani guys, mag-cut lang ta gamay. So cut lang nato, then paghuman bisag ingon ani lang ka mabaa ra gud guys oh, ni akong gipakita. Then pagkahuman ato ang dukdukon. Dukdukon, so makita nato inig human natong dukdok mogawas na ang iyang mga duga or ang iyang extract. So pagkahuman gamiton na dayon nato kini sa pagtambal. So guys, ato ra kining itaplak kung asa dapit ato ang samad or nuka-nuka sa ato ang lawas or sa ato ang tiil. So sunda lang ninyo guys kining ako ang gibuhat guys oh. So dinhi lang kutob ang atong video guys. Salamat sa paglantaw. Don't forget to follow, like and share and subscribe my YouTube channel.